Good morning mga divers. Magandang umaga at maganda din ang sinag ng araw ngayon. Eh, oh. At maghahanap naman tayo kung anong masasakyan natin sa umaga dito. Kasi ngayon high tide, yan oh. At ito naman po yung pahirapan sa pagkuha ng pamaing ng isda sa mga gis. Mm, yan. Yan po. Hipan-hipan. Korean name Sirungi. <laughs> Sagos kape. <laughs> Pata ni Rusdin. <laughs> Ayan, oh, ganyan po pagkuha ng ano.
Ako ang kuan ba ko?
Ah.
Ang baso dia. Oo. Sudah pun hipan mo ha.
<laughs> Sudla.
Oh, dili.
Ala. Awa na gani si Kuano, nalubong na yan sinilas. Yan oh. Dito naman po sa kabila, San Pedro City. At nirepair po, binaguhan ng pintura. Yaw! Butsoy gyapon yung pambot yaw. Ha? Awa na. Tirbadok.
Mo mo jadi ko.
Hmm.
Mo siya katuog dito kami.
Uy! Tangtang man.
Paigo pa do.
Oh, yan oh. Oh, yan San Pedro City mga divers. Binaguhan ng pintura. Yan. Maganda na po yung pintura nila. Bago na. Yan oh. San Pedro City. Yan, seven. Yan. Kamu agad yung galing. Magpintura puti. Yan. Blue. Kalat na yun. Aron di makaukob ang kwan. Tip. Ano, tangtang, nakita ang blue. Asa ta sakay ano yaw? Lugong. Oh. Yan. <clears throat> Hanap-hanap muna tayo ng masasakyan dito mga divers. Ah, sabi nila, uh, Papa G raw, yan o, yung sa harapan. Ah, dito muna tayo, kukuha ng uh, kunting ano po. Oh. <laughs> Daghan na, daghan. Daghan mo gis, bro. Ah, dagan ang kwan. Tayo. Ang tayo, dagan kwan.
Asa ka lang kuanay? San Pedro Otso. Hilton. Oy, idol, tana. Grabe no. Nakuwag tiyan, oy. Yan naman po yung kaibigan ko mga divers sa kabilang bangka. Asa? Asa ta sakay?
Ato tas Mularga.
Ah, kana, Mularga. Adto ko adto ko mi sa Mularga mga divers. Yan.
Shout out Arpax.
Uy, Arpax, Arpax, shout out. Yan. Dami na namin nakaabang dito kung anong unang uh, aalis dito. Doon naman tayo sa sampa mga divers. Kaya yan. <clears throat> Talo ba na? Dagan, dagan na kayo na. Oy, wala, daghan na na din oy. Dagakarga.
Tabukar garo, lura.
Lala, lala. Yeah.
Lura la. Usar ba di?
Ah, ano ba na talyo? Di naman na kamao mo bugwal. Mm. Yan o. Ganyan lang pag high tide mga divers. Pag low tide, ah, gumawa po sila ng bangag, bangag.
Marcos Bangag. Marcos Bangag.
<laughs> Andiyan, andiyan, andiyan.
Marcos Bangag.
Andiyan, andiyan, tal.
Marcos Bangag. Ibalik ang P D P.
<laughs> Ah.
Ito pa taga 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 Bagyo.
<laughs>
Bring back.